Inabante sa ating programa ang simpleng hiling para sa Pasko ng may bahay na si Hana Gobaton na aming nakilala mula sa Taytay Rizal. Mag-isa na lamang pong itinataguyod ang limang anak matapos makulong ang kanyang asawa. Ang isa sa mga anak niya si Rachel naapektuhan ng pag-iisip at pananalita matapos magkaroon ng hydrocephalus. Bagamat naoperahan na ito noong isang taon, maliban kay Rachel, ang apat sa mga anak o sa anak ni Hana ay talaga namang tutok sa pag-aaral kahit hikahos sa buhay ang pamilya. Katunayan, ang panganay scholar pa sa kolehiyo. Nagtatrabaho si Hana bilang tagabantay ng laundry shop at aminadong hirap ng tustusan ang pangangailangan ng pamilya lalo't wala siyang ibang katuwang. Opo. Ay Hana, ano po ang hiling niyo ngayong Pasko?
Ang, ah, ang hiling ko lang po, ah, matulungan po kami magkaroon po ng C R. Tsaka kahit po mairaos lang po ng maayos po yung Pasko at maka, maipa-check up ko po ulit si Rachel sa ospital kung saan po siya naoperahan.
Um, anything that um, I uh, I can extend, um, my company could extend, um, pupuntahan po namin yung family para po makatulong sa mga pangangailangan nila.
Bel, ah, maraming maraming salamat po. God bless po sa family niyo at sa inyo po. Salamat po sa tulong na nabibigay po ninyo. Maraming maraming salamat po.